Naman po si Summer. Ayan, binoblower na po ang kanyang buhok. Ayan, at kapapaligo lang po sa kanya. Ayan. Summer, Summer, Summer. Nakadila ang kanyang dila, nakalabas. Nakadalabas ang kanyang dila. Ayan. Oh. Ayan na ang Summer, Summer. Ayan, wala na yung iba. Yan na lang ang natitira, si Chantal, Summer, at saka si Sugar. Ayan. Ako nung salita yung balong. Ayan. Bihib na bihib si ano, si Summer.